Sound, sound check, sound, sound check. It's not together. <laughs> Ha?
Wow.
Bakit?
Sumama kasi kami doon. Akala Sumama kami mamalengke sa ano pa, Pasay.
Kailan?
Libertad.
Kailan? Kagabi?
Kanina, madaling araw, sila ma'am.
Ay, si ma'am? Kasama niya?
Sabi si Katrina.
Sa Pasay pa talaga? Ah, sa bagay ah.
Kasi nandun Oo, malapit.
Sa Baclaran? Ah, oo nga, oo nga.
Malapit sa Baclaran, Libertad.
Oo, mura-mura din kasi dun eh. Ilan kayo? Apat? Apat kayo?
Lima.
Lima? <laughs>
Si
Si?
Driver si Genevieve.
Ah, di, ano rin?
Diyos ko, lasing. Pasaway lang.
Lasing pa yung kagabi. Yun ang driver niyo?
Ha?
Yun ang driver niyo?
Oo.
Nag-inom nga yung kagabi. Nangulit pa. Akala ko umuwi na. Alright. Gantong oras wala pang traffic gaano. Mamaya-maya pa yan mga rush hour. Alright. Sterling 9, sir.
Sterling 9?
Apa.
Walang ID, sir.
Sir. Okay, sir. 9. Ya, ya, ya. Ang malamig ah. Dito yun, te? Ay, ito nga. <laughs> Masok agad. <laughs> May kalaban agad. <laughs> Chugi! Alright. Nakapaghatid na tayo ng isang therapy. Alright. So, babalik tayo sa base. Yes, sir. Yes, sir. Thank you. Oh, yeah. Mamaya to, mga bandang alas 6 ang traffic na nito. Lusot, brother. <laughs> Kasya yan. Dito, ingat-ingat lang. Ang daming dumarating dito sa sasakyan. Nako! 10,000 yan.
Napakahirap pa naman pagka ganun. Yung kinita nung may-ari ng trucking eh, napunta na dyan. Nakapo! Kaya kailangan talaga pag bumiyahe ka, sisiguraduhin mong hindi maaabera yung sasakyan mo kasi yung kikitain ng negosyo mo mapupunta na lang dyan sa mga wrecker na yan. Alright, babaeng rider. Traffic na. Ito, ang traffic na mga budoy. Grabe naman traffic yan. Sinya bahay, ang kuya ay mayroong lechonan pa. <laughs> Alright. Ang kulit talaga ito ni Boss Karepa. Nakakailuto si Boss Karepa eh. <laughs> Chikas. <laughs> Alright. Alright. That's good. Oh, nakakatakot mga kaibigan. <laughs> Alright, init. Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo.
Wag. Wag.
Huwag.
Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo.
<laughs> Yan! Alright! Hindi tayo lulusot. <laughs> Yun.
Thank you, sir.
<laughs>
Yan, drop mo na lang ako.
Ah.
Ano oras na ba? Thank you, sir, ah.
Kana lang. Saan ka, Muñoz ka na?
Oo, Muñoz na ako. Hindi mo rin makikita yung car wash. Yan yung car wash, oh.
Ah, tago pala. Saan na ba yun la?
Yung looban.
Ay, loob na loob pa?
Mm.
Ay, natin ka lang palabas.
Mm. Doon dapat sa kabila ang daan din.
Oo nga, no.
Eh, ang dami daw aso. Ano, baka matain ako dun. No, sobrang dilim, no? Dilim naman. Wala kang ilaw sa dilim. Ay, wala pala akong i-remit. GCash lahat. <laughs> Wala.
So, wala.
Ate, doon na lang ako sa GCash pala lahat.
So, stop house ka? Ah, saan ka?
Muñoz na.
Muñoz.
Hindi ako nakahinga dun ah.
<laughs> Bagal nga.
Hindi ako nakahinga dun ah. <laughs>
<laughs> Bagal nga natin eh. <laughs> Ang galing oh.
Subukan.
<laughs> Mamaya may mabilis dyan eh, no? Try. <laughs> Yan ang malakas makasira ng ano eh. Bearing.
Ah.
Mga butas-butas na kalsada na yan.
Oo.
Ito, baba. Di.
Doon, doon, doon. Walang babaan dun.
Ah, doon na lang.
Doon, oo.
Ay, bawal dyan sa ano? Ah, bawal.
Baka maano ako dyan eh.
Jaywalking?
Hindi naman. Eh, may mga salbahe mabilis.
Oo.
Ayun, may tao.
Dito.
Diyan na lang yan.
Sige. Okay. Oops.
Thanks, Kuya Miles. Ingat po.
Okay. Sige, sige. Sino yung nakapa? Grabe ng tuloy, no? Okay.